Ay. Tito Jomar daw. <laughs> O, doon. Oo nga, si Tito Jomar na gano. Oo, si Tito Jomar na. Oh. <laughs> Magandang buhay, mga kabebe. Good morning. Beautiful Sunday. Ninu ita i Konjun ta? Si Kuya Jun yun, oh. Hindi yata nag-day off si Kuya Jun. Sunday ngayon. Baka Monday. Baka i-move niya ng Monday day off niya.
Monday holiday.
Holiday ng Monday. Wow, hindi ako magigising na maaga bukas. <laughs> Masaya ako pag holiday. Kasi syempre araw-araw maaga, may pasok mga bata, tapos weekend, so dito din. May maaga po kaming customer. <laughs> Dalawa po sila from Mandaluyong. Nauna pa sila sa ano, sa mga <laughs> boys. Tignan niyo yung ano namin ngayon, almusal. Ayan ang aming almusal, namutlang spaghetti. Nilagyan ko kasi siya ng Nestle cream, tsaka ano, <laughs> konting condense para tumamis. Maasim po kasi to, Italian style. Yun po yung gusto ni ka-farmer. Kaso yung mga boys and girls, baka hindi sila, ano, sanay. Baka ayaw nila ng maasim. Kaya in-adjust ko.
Pumesa nila yung matamis na
Ayan. Tapos nagpahabol ni si ka-farmer nung ano, sauce na cheesy, cheesy something. No, tamang-tama, wala kaming ano, keso. Kaya naging ganyan na color. Pero nag-ano pa, nagpiprito pa ng may Shanghai pa doon. Tsaka tokwa. <laughs> Kay Muro na yan. Birthday na ni Muro yan. Pagkanta tayo, pagtripan tayo, Muro. Pagkanta tayo na. Ayan, lumipat ng pwesto. Tapos ayan po yung Shanghai. Hindi po yan isda. Ano siya? Shanghai talaga.
Shanghai baboy.
<laughs> Happy birthday to you. Ano? Wish mo daw, wish! Happy birthday! <laughs> Oh, galing ah. Bagong bake ko yan.
Pa-thank you kay tita mo.
Kain na tayo, guys.
Thank you. Pangay ko para
Happy birthday to you.
Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday.
Eh, bisa pero ebol na. Natawa.
Wow. Kain po tayo. Tokong din. Ang aga ko nagising, oh, para magluto ng spaghetti ni Moro, oh. Binake ko pa yung cake.
Oo. Ginawa yung effort, Tita Sara. 5 hours na gagawa niyan.
Kulang nga mo lang ni. Pwede, pwede na.
Ubusin mo yung cake mo. Sa'yo lang yan.
Tropa. Mabuhay ka hanggat gusto mo.
Aliwa, aliwa, aliwa yang kaya.
Anong wish mo?
Anong wish mo?
Magka-jowa, ano, ano?
Eh, jowa yun. Aliwa-aliwa sa babae.
Bagong tambutso. <laughs> Bumili po siya ng tambutsyong maingay. Pero, Pagkabili niya, binawal.
bawal.
<laughs> Bye-bye, tambutso.
Kaya bye-bye yata naman kagad yung tambutso.
Bye.
Yan, kanya doon dala mo din.
Maingay lang.
Ayan, harvest time! Ay, OJT kami sa pag, ano.
Sideline.
<laughs> Sideline. Wala kasi yung mga ano natin eh, mga bata.
Nakita nila yun dyan. Ano na yan, marami pa naman bisita ngayon. Oo nga.
Last week, Sunday, hindi sila nag, ano, daming may gusto ng gulay. Last Sunday.
Talong nga, may
Saturday, nagtinda si Rowan.
Baka gusto ni
Wala siyang nabenta. <laughs> Malungkot.
Si Kongkong, baka gusto ng ano, ng talong. Mahal ang talong ngayon.
Tapos kahapon, bumibili siya. Sumilip dun sa may, ano, kusina. "Mama, bibili po, bili ako ng, ano, lechon daw with rice, tsaka soup." Binigyan ko isa, nagbabayad 20. <laughs> Ngayon, tatlo pala sila. Sila nina Chichit, tsaka si Sima.
Ano?
Ayan na. Yung mga batang
Asa muna ako ha. Sarap yung buro.
Kangkong. Kangkong din na.
Oh, kangkong.
Tali-tali natin.
Oh, eh, ang problema, kuha ka ng goma, bebe.
Tapos sila, oh, sinabi ko ano lahat ng kailangan.
Ah.
Dahil mahirap bumalik. Dalawa yan.
Pwede, kulang din. Saan tayo kukuha ng goma?
Ano na lang, tali. Straw. Sila, harvest naman sila ng sili. Mahal daw sili ngayon. Uy, ang ganda ng aking mga tanim, oh, marigold. Kulang pa. Ay, ang tangkad naman.
Eh, siyempre siksikan eh. Siksik.
Naghabol ng araw.
Ganun talaga.
Pero maganda, oh, walang butas-butas.
Igugo ano na lang to, ayusin na lang. Masyado ang crunchy eh.
Buro.
Pag may red tilapia na, pwede na tayong makapalipat na ng kusina.
Buro. Oh, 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 nano.
Harvest. Sige, mag-harvest ka.
Oh, plastic mo. May isang import. Ayan, kay Chog Chog. Motor ni Nel Nel.
Oh, kaya mo pang mag-ano ko, Jom? Ano po? Maghulugan? Motor? Ay. Bakit?
Hindi po ano?
Na?
Di panda.
Ay, yung yosi mo lang tanggalin mo, yun na yun eh. Ayan na.
Mario. <laughs> Retiradong Agtugugok.
Tunog. Tunog pala.
Tama yon? Agtugugok ba yung pangalan niya? Si Kuya Mario yan. May delivery siya sa Magalang.
Ah, magala.
Ay. <laughs> Galit na yung sundalo. Tabi tayo, tabi.
Yung motor!
Motor daw. Sige lang, okay lang. Sagasaan mo.
Ma'am, yung ano?
Asya.
Kahapon.
Asya, Asya.
6,000. Yung ngayon, di ko pa kinuha.
Oh, bayad na po lahat yan, kuya. Ako na magbigay. Ayan na. Thank you po.
Yung kahapon na binigay ko kay...
May nakita ko lang sa mesa eh. <laughs> Thank you.
Okay.
Kasya. Maluwag pa.
May talbos nga din ng kamote, no?
Kuha ko ng ano, kangkong. Ito kasi next
Oh, plastic, oh.
Ito kasi next week. Ano na din yan?
Dignan ko sina ano, Mroers.
Paano mo i-ano yung sili? Bagay, ang mahal, may nag-post nga 5 piso isang piraso. Sa atin, mura lang yan.
<laughs> Mahal nga. 20. Tatlong piraso. <laughs> Joke lang. Ano natin sa plastic. Oh, may sasakyan. Ah, si Nathan. May dineliver po siyang lechon sa may San Fernando kina Engineer Leslie Aguilar. Dami, no?
Bulok to, tita.
Ha?
Bulok.
Repack natin. Mahal sili ngayon, 5 piso isa. Wow! Mahal pa ngayon eh.
Point talong, tita man.
Ay, talong. Nagtatago lang.
Eh, mula bubulsa, tita.
Bakit?
Magat magkaya pumali kung ipagbulsan. Nangyari na ako yun.
Ay, oh, sorry. Ayan na po yung aming na-harvest na mustasa. Tapos yung sili ho, nirepack na. Ito, 20 pesos yan. Yan, 20 pesos. Mura na po yan. <laughs> Nabenta na po yung mga kangkong. Kukuha na lang po ulit mamaya. Sold out na po yung mga kangkong. <laughs> Nandito po sina Ma'am Betty Chu sa Dinoware. Ayan yung mga may gusto po ng mga ano, sa mga plasticwares, mga microwavable, mga basta mga <laughs> gamit sa kusina, pang business, packaging, hanggang sa paso, sabitan ng baso, lahat na. Bisitahin niyo po yung kanilang shop sa, meron po sila sa Shopee, tsaka Lazada, Dinawares. May dala po sila ulit po <laughs> ngayon na ano. Thank you, thank you po kay Ma'am Betty. Paso. Sakto sa aking pagpaplantita ngayon. Tapos nakahanap na rin po ako ng magandang spot dun sa ano ko po, yung nandun sa kumapit sa talisay na puno. Yung ano doon, dito. Diyan sa spot na yan. Tapos hanap din ako, pwede rin doon, no?
Madami na pong dumating. Kaso yung mga bata, <laughs> pinapauwi ko kasi hindi ko na po talaga mababantayan yan. Busy na rin po si Mama Beth. Si Nene nandito eh. Na. Minsan kasi ang problema kay Nene, baka hindi siya makita, mapansin. Pag may lumalabas na sasakyan, nag-aano po siya, nag-a-assist sa park. Bakit? Ah, take out? Nano? Tama?
Saan pupunta? Mamaya. Ay, wag. Wag yan, wag yan, wag yan. Oy, oy. <laughs> Oh, maipit ka, maipit, maipit. Bibuild mo yan, bibuild mo. Bibuild mo siya. Wag dyan! Oy, galing. <laughs> Ah, wag tulak ha. Wag tutulak. Dahan-dahan lang. Sige, una ka na. Ano ang ginagawa mo? Dali. Oo, oo. <laughs> Dali. Ay, tinutulungan niya. <laughs> Oh, hawak mo daw yung hands niya. Okay. Oh, dahan-dahan ha. Dahan-dahan. Anong ginagawa mo ni? Ano? Oh, ikaw na, ikaw na ni. Dali. Ikaw na, ikaw na, dali. Dali, go na. Yeah. <laughs> Asan na next? Huwag tutulak. Go na. <laughs> Oh. Dahan-dahan lang dyan. Oo, Nay, wag, wag, wag. Oh, kaya. Kaya. Sige. Nay, wag na, Nay. Hindi mo kaya dyan, Nay. Doon na lang, oh. Upstairs ka lang. Dali. Sige. Sige.
Ayan. Sige, sige. Ah, dali. Ah, dali, akyat. Tapak ka dyan sa red. Hindi. Yan. Kabila. Kabila. Sige, dahan-dahan lang. Ah, dali. Akyat. Akyat. Ah, dali. Sige. Akyat pa. Ay, galing naman, Nene. <laughs> Nakaakyat siya, guys. <laughs> Ah, dali, slide ka na. Dali. Ah, dali, baba, baba. Huwag tulak. Baba din tulak. Huwag tutulak, Nene. Baba din tulak. Ano, wrestling kayo? Gawa mo, oh. Wag na, wag na. Tama na yan. Tatamaan mo si ate mo. Atras natin siya dito, no? Sakay ka, dali. Sakay. Wag! Yeah. Sige. Huwag ka na akyat dyan. Ginagawa mo. Oo, oo, oo. Hmm? <laughs> Kinakabahan ako sa'yo. <laughs> Dali, sakay ka, sakay. Dali, sakay ka, sakay. Drive mo. Dali, <laughs> tinumba mo. Ha? Tingnan mo, pawis ka na, oh. Pawis, pawis ka na, oh. Oh, basa dyan, basa, basa. Wag dyan, wag dyan. Basa. Saan ka na? Ay, wag, wag. Wag, lalaro sila. Wag mong gulo. Bawal yun. No, Nay, di ba? Lalaro sila. Bawal yun. No? O, tingnan mo, oh, lalaro si ate, oh. Ano, Nay? Oh, naglalaro si ate, oh.
Guys, tignan ko. <laughs> Ano na, di mo abot? <laughs> Di mo abot yung pedal. O, dali, tulak ko, tulak. Tulak ko, dali. O, dali, taas pa, taas pa, taas. Oh, wala na. Nay, tignan mo, pawis na pawis ka na, oh. Kanina ka pa naglalaro. Na. Ay, huwag kayo higa dyan! Basa yan! Basa, basa yan, basa. Gumagaya sa'yo si Nene, oh. Basa yan! Grabe yung pawis mo, Nay, oh. Pati ikaw. Ay, saan? Hmm? Kagat siya langgam mo. Niremedyohan ng malunggay. Sige ka, tiga. Effective daw yan, guys. O, masakit pa? Sakit pa? Sakit? Na? Hindi na? Huwag mo alis, huwag mo alis.
Huwag mo alis, huwag mo alis. Iyo, iyo.
Masakit pa? Hindi na.
Okay na lang.
Masakit. Masakit.
Kung kabababa.
Good morning, Kabebe. Ya, nanggising to, nagyaya agad bumaba. Ano daw? Bingwit, bingwit. Oh, may pamingwit po kasi siya. Oh, wala naman ano yan. Masaya na siya dyan. <laughs> Feeling niya nakakahuli na siya.
Binibingwit nga yung arwana eh.
Yung arowana ni Papa, hulihin mo, be. Ang agang nagising, nananaginip ng pamingwit.
Hmm?
Kaya gumaganon nga siya. Tara na, di ka pa nga nag-almusal. Nakisubo-subo siya dito sa ano, almusal ng mga boys.
Talaga. Sayang yung sa. Ay, si Max daw, bebe. Talent ko, nakakarating daw sa Cristo Santo. Kay Hilo.
Ano? Ay nako, Max. Pag gumaling-galing yung ano niya, pakapon ko na eh.
Ah, sabi ng bakod kita. Yung kaya linigalan mo ka kita.
<laughs> Kalokwa na.
Na ito, kanina pa yung titis na ngayon, sugat na ngayon.
Bakit?
Ay, kabebe! Tignan niyo nangyari sa bata. Oh, likot kasi, oh. Ay! Tito Jomar daw. <laughs> Oh, doon. Oo nga, si Tito Jomar na gano. Oo, si Tito Jomar na. Yung nose mo. Iyay. Sumbong mo kay Papa, Tito Jomar. Papa! <laughs> Kunwari lang yan, pero gustong-gusto niya. Oy, ay, ang galing talaga ng Naynay na yan, ah. Pag may problema yan, parang tinatry niyang, ano, isolve muna sa sarili niya bago siya umiyak. Oh, ang galing na. Kung ikaw yan, umiyak ka na, no? <laughs> Tignan niyo po si Rowan, kawawa naman yung daliri niya. Pakita mo, be, yung daliri mo. Bakit may ganyan ka? Saan mo galing yan? Na ano sa electric fan, no? Mamamatay yung kuko niyan. Oy, ganun talaga, parang yung kay Papa dati. Yung nung ano niya.
Gumaling na, di ba?
Opo, ano din yan, tutubo din naman.
But
Hubad. <laughs> Galing talaga, Nene. O, yung basura, Nay. Yung plastic, tapon mo sa basurahan yan. Hanap ka, basurahan.
Ayun!
Doon. Doon, oh, sa kabila. Ang galing talaga yung baby ko na yan. Wala daw basurahan. Yun, sa timba. Yun, Nay, oh. Eto, be. Tignan mo yung finger ni Mama. Yun. Ay.
Paano yun?
Bakit? Ba't hindi lumilipad?
Kasi may kulong kayong kain.
Kagabi meron din eh. Ay, hindi nakakalipad. O, yan oh. Nay, kunin mo. Problema kay Nini, nanghuli ng palaka. Oy, lumipad na ulit.
Kunin mo, kunin mo.
Kunin mo.
Mapukpok yan.
Dakpan mo, dakpan.
Na po si Naynay. Ang bilis patulugin yan, ah. Nagyaya na po siya. Umakyat.
Bye. Boy.
Ano?
Yep.
<laughs> Masarap daw po dun sa, hindi po siya makapag-move on dun sa Kidzona. Yan. Pag naalala niya, oh, masarap daw po dun sa madaming balls. No? Tapos, oh, wag na. Pinag-uusapan lang. Oo, hindi tayo pupunta. Saka na, saka. Na, na. Sa birthday mo. <laughs> Sleep na muna. Pupunta tayo doon, no? Sleep ko muna, sleep muna.
Napakakulit po nito. Oo, Kidsuna.
Na.
Kidsuna.
Memboy.
Madaming ball. Gusto mo doon?
Doon.
Balik po tayo na. Pag walang pasok ulit na.
Dog.
Pag walang pasok sina ate. Sleep ka muna ah. Yakap mo na si mama. Ay, tulog ka na kanina eh. Tulog na yan. Humawak na sa face.
Git. Mama.
Love mo, mama? Close mo na daw eyes mo.